Goodbye, Ex Lolong Pangilag Kamot, ila ni Speaker Martin Romualdez asin mga buhaya sa mga kongreso, mao na mga kurakot panahon sa kulihan ng mga kurakot, panahon mga panahon na sa eleksyon pagdugay, panay lolong nimo, goodbye lolong nimo. So siguro Real Madrid, ha? Kaya mong dagway, pero ang Sparkle, sa pa man, wala na tayo choice, hapit man tapos. So, akong gi-vlog des Camotes sa Tudela. May daan si Kante. Sa pa man niya, ang Quiapo man ta, o Quiapo nga, dagway kasanan, sama na nato ron, pero unless ang lolong sa Kongreso, ila ni Speaker Martin Romualdez. Hasta mga House of Representatives, ang gitawag na House of the Crooks, ang mga boya, tuod mga rakot. Basta gyud na. Wala lain choice ani. Makapuhon niya tas sunod, sunod namigan sa Mandaue City, Consolacion, Carcar City, Danao City, Poro, Tudela og San Francisco esta sa Camotes. Flop gid ang lolong, hapit man natapos. Pero wala tay choice. Kaya doon na mga buhaya matod sa mga trolls o sa mga vlogger. So mao to ha, ang lolong is flop. Ilan ni Speaker Romualdez. Hastang sa mga kongreso, ang mga congressman o sa mga kongreso, asa mga rakot. Tao na to sa YouTube. Play is Buhaya sa Kongreso. Hmm? Goodbye, Ex Lolong, and goodbye.